Ngunit, kapag natapos ang pagtitipon, umuwi ako na may malaking pagkabagabag sa aking kalooban. Natanong ko sa sarili ko, iyon lang ba talaga? Masaya na ba talaga ang Diyos sa ganito? Para akong nasa harap ng isang hapag na mukhang masagana, ngunit sa totoo ay walang tunay na pagkain. Malalim ang naging epekto sa akin ng karanasang ito dahil napagtanto ko na kahit ang isang bagay na mukhang tama ay maaaring abnormal sa paningin ng Diyos. At alam kong marami sa inyo ang nakaramdam din ng ganyan. Napansin mo na ba na may mga sandali na ang mga tradisyon ng tao ay tila sumasakal sa espiritual na buhay? Naisip mo na ba, bakit tayo abalang-abala sa pagpapanatili ng mga programa, istruktura, at denominasyon, ngunit napakalayo naman natin sa diwa ni Kristo? Dito natin kailangang magkaiba, ang normal ay ang simbahan bilang buhay na pagpapahayag ni Kristo, ang abnormal ay ang simbahan bilang isang institusyong pantao lamang. Ang problema ay, sa estatistika, mas gustong kumapit ng karamihan sa nakikita. Mas madaling magtiwala sa isang denominasyon, sa isang tatak, sa isang tradisyon, kaysa mamuhay sa pagiging simple ng pananampalataya at pagdepende sa Panginoon. Ngunit, huminto ka na ba upang isipin kung ilan sa mga estrukturang iyon ang itinatag talaga ni Kristo, at kung ilan ang itinayo lamang ng pagnanais ng tao na magkaroon ng kontrol at kapangyarihan? Tignan mo lang ang kasaysayan, noong isang libo siyam na raan at labing apat, ang Protestantismo ay mayroon ng higit sa isang libo at limang daang organisadong denominasyon, bawat isa ay nagsasabing sila ang katawan ni Kristo. Tunay ba na lahat sila ay ang katawan? Ang walang tigil na pagdami na ito ay tanda ba ng pagiging normal o abnormal? Hindi ako maaaring manahimik sa harap nito dahil alam kong marami ang nabubuhay sa panlilinlang. At iyon ang dahilan kung bakit binibigyan kita ng hamon, sa loob ng isang linggo, obserbahan mo ang bawat gawain, bawat pagtitipon, bawat relihiyosong aktibidad na iyong sinasalihan. Tanungin mo ang sarili mo, ito ba ay naglalapit sa akin kay Kristo o pinipigilan lang ako sa isang tradisyon? Huwag kang tatanggap ng mga mabababaw na sagot. Huwag kang makontento.